Ay, ang dami naman. Ang daming kalaban. Kailangan ko ito. Chico, Chico. Kotse ko.
Or bagal kasi tumawag.
Oh. Ang dami nila, dami nila. Ang dami nila, guys. Oh my God, oh my God. Kita nyo ba, guys? Bakit kami may mga hawak na barel? So, what's up, guys? Welcome to my gaming channel. At dito na naman maglalaro ulit kami ng Los Angeles Crime Online. May mga kalaban dito, guys. Kalaban, Darren. Ba't binaril
Tara na, tara na, tara na, tara na. Slow down lang, slow down lang, slow down.
Slow down, slow down.
Mission to, mission, mission, mission.
Ay, may kalaban na sa taas. May nakita ko sa taas, over.
Ayun na, over, over, doon, doon, doon. Sniper na ako, sniper, sniper.
Yeah, roger that, roger that.
Hindi dapat ikaw na una, ikaw na una.
Kailangan natin ng kotse. Ito. Oh my God, oh my God. Run, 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 run.
Oh, okay, patay na, patay na. 4 MPC na lang.
Move, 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 move. Move, let's move. Oh my God.
Yan, yan, yan.
Taas, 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 taas. Taas na, over.
Tara na, tara na.
Bumaba ka na dyan!
Lakbay, lakbay tayo, lakbay.
Sa taas.
Asan, asan, asan?
No, ang dami namin mga kalaban, guys.
Wala, wala. Ayun siya, ayun siya. Reload, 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 reload.
Labas! Labas!
Ito, bro, tigil kita, kita ko rito.
Yakit ka. Habang ako nagdadrive lang.
Aray ko! <laughs> Untog ako. Sniper, sniper, sniper. Ayun siya.
Nakita ko sa taas, over.
Yan, barilin mo lang, barilin mo. Headshot, headshot. 3 MPC na lang, 3 MPC. Ano, tara na, tara na, tara na, tara na.
Boom, headshot.
Hindi.
Sana, let's move, let's move, let's move.
Ayun natin sa taas.
Hanapin Iba.
Ayun yun. <laughs> Yeah, what's up? Ooh.
Diyan.
Ano namatay ka rin?
Nakawa ko sa rito. Ano siya?
Wait lang, kalaban kita. San, san, san?
Ano ba yung ano na? Nasa siya. Oh, wala.
Wala.
Wala. Saan siya?
Ice. New mission na tayo, guys. Oh my God, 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 oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God. Ah! Ay, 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 ay. Go, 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 go.
Ah! Oh my God! Ay, nagagalit ako. Ah!
Baka mga kalaban, guys. Oh my God, oh my God, oh my God.
Oh! Patay ako, dami na. Tago na, tago na, tago.
Wala, ang dami ng mga kalaban. So, dito guys, ay 20, 20, 20 S guys. NPC pala. Oh my God, oh my God.
Reload, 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 reload.
Move, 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 side, pre, side, pre.
Dito, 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 dito.
Oh my God. Yeah. Hindi ba, tama ba?
No, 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 no.
Ah!
Ayaw na. Ang dami na, ang dami nila, ang dami nila.
Ah!
Aray ko, pinatay mo. Huwag mo banggain. Pangit talaga.
Ay, ah! Aday, aday, aday. Oh no. Sarap nga banggain eh. <laughs> Ano ba kalaban? Ah, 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 ah.
Ang dami kalaban sa akin. Ah, reload, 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 reload. No, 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 no.
Pero tayo, di natin nakikita.
Reload, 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 reload. Bilisan mo. Oh. 10 NPC na lang. Hanapan natin. Uy, meron pa dito. Oh!
Ah.
Nagbabaril ako.
Ah.
Sino ko?
Oh my, oh my, oh my.
Lima na lang. Lima, lima, lima.
Sige, lima na lang.
Ay no! Ay no! Nandun sila. Oh. Dalawa. Kuya, dalawa. Okay.
Hapon. Uy, patay.
Sorry. Double kill. Tatlo lang, tatlo, tatlo. Tara na, tara na, tara na.
Kaya pare, sa kabila, bilis, bilis, bilis.
Laban natin sila, laban natin. Aray ko!
Gusto mo, ginagawa mo.
Napagawa ko siya. Tagal naman mo gano'n.
Ayun sa taas, ha.
Ayun sila, sila.
Oo, ah.
Wala na sila.
Pinataas na, pinataas.
Oh. Lo, uy, umakyat ka naman, pre. Kaya mo naman umakyat, diba? Ba't baka hindi rin, ayun.
Patay na, patay na, patay na. 2 NPC na lang, 2 NPC. 2 NPC, 2 NPC.
Roger that, roger that, roger that.
Saan ka na, saan ka na, saan ka?
Pinakataas. Tapos tumalon. Ah!
Paano? Ayun.
Sakay na tayo, sakay na. Kalaban natin yung NPC na yun. Ay, ikaw.
1 NPC left. Dito ako, akyat ako sa taas. Sabi ako sa kuya, kuya Musa.
Hindi ako mauna na ako.
Kasi naman!
Dalawa na lang kami, di mo pa kami. Ayun. May bumabaril, may bumabaril.
Hanap mo na, hanap mo na.
Dito yata yun.
Ay, bumabaril. Hindi ako, hindi ako.
Saan ka na? Where are you, mama?
Saan nga baril?
Oh.
Asan na yun?
Sinira yung kotse ko. Where are you, mama?
Wala siya rito, cover, cover.
Roger that, roger that.
Ay, ready that wala. Cover tuloy. Ito rito, wala, wala. Oh, wala ito.
Mawawala ang isang NPC. Nag-surrender na, guys. Nag-surrender na siya.
Surrender na ata.
Surrender. New mission ulit, guys. Ay, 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 ay.
Dami na dito.
Oh my God, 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 oh my God.
Aray ko. Patay agad ako. Hindi pa ako nakakalakad eh. Takbo! Takbo! Kuya, kuya, kuya! Hello!
Dahil sakay, sakay, bilis, bilis, move, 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 move. Move, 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 binabaril ako, binabaril ako. Binabaril ang kotse, binabaril ang kotse. Cover this one, cover this one. Naka-cover na to, naka-cover na.
Cover lang, cover lang, cover lang, cover, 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 cover. Aray ko! Cement dyan.
Ah! No.
Wala pa nababawas oh.
Ang dami mga kalaban.
Ah! Takbo mga tao!
Dami nila.
Ah. Kuya. Ano
Aray, ang dami naman. Ang daming kalaban.
Ah! Ah! Takbo!
Takbo ko. Kotse kailangan ng kotse.
Ay, meron kotse, kotse, kotse.
No!
Chico, Chico. Kotse ko.
Oh my God, bagal kasi tumawag eh.
Oh. Oh my God, oh my God, ang dami nila, dami nila. Ah! Ang dami nila, guys. Oh my God, oh my God. Takbo, pre. Ano pa kotse mo ko? We need backup right now. Go over. Need backup.
Hindi tinatamaan. Patay na, patay na.
Need backup. We need backup. We need backup. Gamit ko kotse mo.
What?
<laughs> Need backup.
Gamit mo? Okay lang, okay lang, okay lang. Okay lang, okay lang.
Gamit ko kotse ko. Ito, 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 ito. Sa akin.
Okay, tara na, tara na, tara. Wala na sila, wala na. Ganyan. Alis ka na dyan sa kotse ko.
Okay, okay, okay.
Sira na kotse ko.
Oo, siyempre. <laughs> Ang daming kalaban, 24 pa lang.
Tete, wala pala. Tara na, tara na, tara na.
Babanggain ko mga ito. Uy, sniper, may sniper.
Ano ba eh? Sira na ba? Sino? Nasa taas oh.
Akong pakialam. Ah!
Patay na, patay na, patay na, patay na isa, patay na isa.
Patay na, patay na. <laughs>
Wala lang, 19, 19 left, 19 left. Hindi pwede ba't dito? Boom!
Need backup, need backup.
Sorry ko. Ah!
Dami mga kalaban, guys.
Wow! Ang kulit ako kanina ako pa bumabaril sa...
Ano gawa mo dyan?
Kaya, baril?
Boom! What a nice.
Boom!
Tinungga.
Oh, papasa ka pa ng bangka. Boom! Uy, meron pa isa oh. Saan ka bangga?
Kaya mo na yan.
Boom!
Boom. Sa taas, sa taas meron.
Hello, hello. Ba't ka nandyan ulit?
Cover lang to coaching to.
Ah, boom! Okay, may nakita ko sa taas, may nakita ko sa taas.
Headshot.
Patay mo na.
Headshot. Clear the city right now.
Gigi, copy, copy, copy. Wala na ata.
Meron pa 7 left pa. Meron pa babaril. Saan yan, saan yan?
Ah, yeah. Dalawa, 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 dalawa. Ano to, ano to?
Oh, hello.
Dog. Five left, five left, five left, five left. Listen, listen, listen.
Four na, four na.
Four left, four left.
Four left na lang, guys.
Doing this.
So, four left na. Tago na lang sila. Ay, namatay! Ay! Oh, no. Nasa taas.
Hindi ako nang bahala. Akit ako.
Ayun, oh. Ikaw. Kanina ka pa. Apat kayo dyan. Ay! Need backup, need backup, need backup na. Dapat di ka pa man eh. Ayun.
Nasa, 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 nasa. Ayun.
Come here, you, baby. One guy na lang.
One guy left.
One guy left.
What? Victory!
Woo! Mission passed! Kita nyo to, Darrell? Kita mo yun, Darrell? Kita mo?
Oo.
Kita mo to?
Ito yung sa akin, ito yung sa akin.
This is my car. The King. Ito naman, Supra para kay Darrell. Hey, so salamat guys sa panonood. Sana naman nag-enjoy kayo sa aming mga mission. Sana naman nag-enjoy kayo sa aking video. Click like and subscribe. Subscribe. Uy! Subscribe!